Honda Winner X nasa Pilipinas na. Ano nga bang meron ang motorsiklo na ito? Apakabangis ng itsura, headlight pa lang, aggressive na. Liquid cooled engine, meron ng anti-lock braking system, smart key system na, may USB charging port pa, at may limang kulay na pwede mong pagpilian. Motokem nga pala. Napakarami ang nagtatanong kung ilalabas nga ba ito dito ni Honda dahil nailabas na nga ito sa ibang bansa at narinig nga tayo ng Honda Philippines. Kaya ngayon, eto na, isa-isahin natin ang motorsiklo na ito kung ano nga bang meron dito. Umpisahan nga muna natin dito sa kanyang headlight. Makikita nga natin dito yung pagka-aggressiveness ng kanyang itsura. Meron nga siyang sungay effect dito at meron din siya ritong tagusan ng hangin. Ito nga ay naka all LED lighting system. LED yung headlight, pati na rin yung kanyang signal light. Nagustuhan ko nga rin dito kung paano nila nilagay yung signal light dito sa may bandang headlight niya dahil nagdagdag nga ito ng bulkiness pagdating sa kanyang itsura. At sa bandang likuran nga ng kanyang suspension, dito naman nakalagay ang kanyang cooling radiator. Ang gulong sa harap ay may sukat na 90/80/17, naka-tubeless at black ang color ng kanyang suspension. Sa brake type naman ay naka-hydraulic disc, naka-Nissin single caliper at syempre ito ay naka-ABS. Anti-lock braking system na kung saan ito ay tumutulong sa atin para tayo ay magkaroon ng safety, stability, lalong-lalo na kapag tayo ay nasa high speed at slippery surfaces. Meron nga itong aerodynamic sharp aggressive style na makikita nga natin sa CBR 1000. At sa bandang ilalim nga nito ay makikita natin yung style niya na talagang napaka-sporty. Ganito naman ang itsura ng ating foot brake at yung pinakatapakan naman natin, gumagalaw siya, aluminum at meron din siyang rubber na kung saan dito ay makapit ang ating mga sapatos. At eto naman yung pinakatapakan ng ating mga angkas o yung ating mga OBR. At naka-single cylindrical suspension sa bandang likuran. Mas pinaliit din ang kanyang muffler na halos dalawang dangkal lang ng ating palad. Ito yung part na plastic, plastic, and then metal. Kaya naman maiiwasan natin yung paso sa tambucho. Ang sukat naman ng gulong sa likod ay 120/70/17, naka-hydraulic disc at naka-single caliper. At para hindi ka malito, ang variant na ito ay ABS Racing. Meron siyang decals at naka-emblem ang kanyang Winner X. Ito nga ay naka-super slim tail. Pagdating nga sa kanyang taillight ay naka-LED na, pati na rin ang kanyang signal light. Meron din itong maliit na ilaw na nakatutok sa ating mga plaka at meron din siyang kulay pula na reflector na kitang-kita kapag tayo ay nasa night ride. Sa side naman na to ay mapapansin natin yung kanyang chain cover na pa letter X dahil nga ito ay Winner X. Ganito naman ang itsura ng ating shifter. Meron nga siyang rubber sa dulo. Ganon din yung ating tapakan. Meron pa rin siyang rubber. Ito naman yung side stand pero hindi siya side stand kill switch. At ito naman yung ating center stand. At mas lalo pang ang gaganda ang performance nito kapag pinalitan natin ang mga gulong nito ng Corsa tires. Dito naman sa part na to, napansin ko na meron siyang honeycomb cover at nasa loob nga ang kanyang busina. Sa kanyang clutch naman ay malambot sa kamay. Meron siyang high beam, low beam at passing light. May busina, and then left and right signal. Side mirror naman, chinek natin for finger, kasyang-kasya, maluwag pa at kitang-kita natin nasa likuran. Sa right side naman, start button, throttle, at syempre, yung ating preno. Ito nga ay smart key system. Meron siyang answer back key system at meron siyang anti-theft alarm. Meron na rin siyang USB charging port, kaya anytime, anywhere ay pwede ka na mag-charge. Paano nga ba ito buksan? Napakadali lang. Push mo lang ito and then tapat mo sa open or di kaya sa seat, and then pag okay na, pwede mo nang itapat sa open para mabuksan mo na yung panel. Parang ganito na nga ang itsura niya. Makikita nga natin dito ang kanyang speedometer, tachometer, at meron din siyang dalawang button sa side na to. At kapag pinindot mo nga ito ay makikita mo nga dito ang average A, average B, total, trip A, trip B, at marami pang iba. Meron din siyang gear indicator, fuel gauge, at orasan. At sa bandang ibaba naman, yung other symbol indicator. Pagdating naman sa kanyang upuan ay meron itong two-tone colors, malambot at makapit. At ang kakaiba niyang grab bar dahil ito nga ay split type na. At talaga rin namang nagdagdag porma pagdating sa kanyang taillight. Talaga namang napaka-aggressive. Pagdating naman sa kanyang engine, ito nga ay naka 4-stroke, 4-valve, dual overhead cam, liquid cooled. Ang displacement nito ay 149 cc. Bore and stroke, meron itong 57.3 by 57.8 mm. Sa compression ratio, 11.3 is to 1. Ang maximum power naman nito ay 11.5 kilowatts at 9,000 RPM. Ang maximum torque, 13.5 Newton meter at 7,000 RPM. At ito nga ay PGM-FI. Sa engine oil capacity ay umaabot nga ito sa 1.3 liters at ang kanyang fuel consumption base sa WMTC test method ay umabot ng 52.3 kilometers per liter. Grabe yun, di ba? Sa transmission naman nito, ito nga ay manual at meron nga itong 6-speed constant mesh. Pagdating naman sa kanyang overall dimensions, ito nga ay merong 2019 by 725 by 1104 millimeters. Ang carb weight ay may timbang na 122 kilograms. Sa seat height naman, meron itong 795 millimeters. Sa ground clearance, 151 millimeters. Sa wheelbase naman ay meron itong 1,278 millimeters. At ang fuel tank capacity naman nito ay 4.5 liters. Meron nga rin itong assist and slipper clutch, kaya naman napaka-smooth lang every time na gagamitin natin ng shifter. Meron nga itong bank angle sensor na kung saan kapag umangle ito ng 70 degree ay automatic na mamamatay ang makina ng motorsiklo na ito para sa safety ng ating riders. Ito nga ang dalawang kulay ng standard variant at mapapansin agad natin sa kanyang paint, ito ay glossy at makikita natin na meron siyang decals na color black, white, and red. At dito nga sa may part na to, meron siyang sticker na Winner X. At kapag inikutan pa natin siya dito sa may side na to, makikita natin yung kanyang mukha na kulay pula. At dito sa may part na to, meron siyang sticker na liquid cooled DOHC at wala siyang ABS sticker.
Dahil nga standard version lang ito. At ang isang kulay naman ng ating standard variant, ang tawag nila rito ay Pearl Iceberg White. At kapag inikutan naman natin siya, ang kanyang mukha ay kulay white. At makikita nga natin sa kanyang decals na meron tong combination na white, red, and black. At ang price naman nito ay 123,900 pesos only. Ito naman ang dalawang kulay ng ABS Premium. Yes, tama ka. Meron na nga itong anti-lock braking system. Ang tawag naman sa kulay na ito ay Matte Galaxy Black Metallic. Mapapansin agad natin dito na ang mga linings niya ay kulay gold at talagang napaka-minimal lang ng design dito. Para nga lang siyang plain black at ang nagpalakas ng dating dito ay ang kanyang gold 3D Winner X emblem. At kapag inikutan nga natin siya ay makikita pa rin natin ang tikas at yung mga anggulo ng pagkaka-aggressive ng motorsiklo na ito. Talagang napakalakas ng dating. Iba pa rin talaga ang datingan ng Matte Galaxy Black Metallic. Ang tawag naman dito ay ABS Premium Matte Meteoric Red Metallic. May linings din siya na kulay gold at ang kanyang body ay combination ng black and red. At syempre, meron din siyang gold 3D Winner X emblem. Ito nga ang dalawang kulay ng ABS Premium variant. At ang price naman nito ay 129,900 pesos only. Kaya naman kung ikaw ay naghahanap ng bagong motorsiklo na merong outstanding power and top level features, na meron pang aggressive styling and razor sharp design for flashy and sporty look, eh subukan mo na itong Winner X. Kaya mga true friend, ano ang masasabi mo sa motorsiklo na ito? Comment mo naman sa baba. At huwag mo rin kalimutan na mag-like or follow para lagi kang updated. So paano? Ride safe and God bless.